Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Paano kung perfect ang mundo? Walang nagkakamali, lahat tama ang ginagawa. Walang nasasaktan, walang na-o-offend. Magandang araw, Kaagapay. Ako si Jo. Welcome sa Reflections. Tara, sabay nating aralin ang mensahe ng Panginoon mula sa mga simpleng karanasan ng ating buhay. Minsan naiisip natin, no, paano kung perfect ang uh, mundo? Walang nagkakamali, lahat tama yung ginagawa. At uh, sa reality, hindi naman ganito. Hindi perfect ang mundong ginagalawan mo. Nagkakamali tayo, nasasaktan, nakaka-offend. Minsan sinasadya, madalas hindi. At ganito rin ang naranasan ni David. Kaya sabi niya sa Psalm thirty-eight eighteen, I confess my iniquity, I am troubled by my sin. Ang context ng psalm na ito ay ang mabigat na kasalanang nagawa ni David sa kanyang buhay at uh, dahil sa kasalanan ay nagkaroon siya ng matinding kalungkutan at uh, matinding challenges. Ang mga posibleng nakikita sa setting ng Psalm thirty-eight o yung motivation ng pagsulat nito ay ang pagkatapos ng pagkakasala niya o yung affair niya with uh, Bathsheba sa Second Samuel eleven to twelve, o kaya naman sa panahon ng personal at political conflict. Noong panahong iniwan siya ng mga kaibigan, binatikos ng mga kalaban na para bang na-cancel siya ng sarili niyang mga supporter. So parang ganon yung naranasan niya. At ang kaniyang pagkakamali actually gives us hope and a safe space. Pagpapatunay na maging yung mga taong nasa mataas na katungkulan, mga taong merong close relationship sa Panginoon, ay hindi exempted sa pagkakamali. Siya na tinawag naman after God's own heart, namuhay rin naman na imperfect. But the Lord honored the heart of David. At sa gitna ng kanyang mga pagkakamali, ano ang ginawa niya? Hindi siya nagtago, hindi siya nagmalinis. At sumasalamin ito sa kanyang isinulat sa Psalm thirty-eight. And yun nga, sa verse eighteen, we will focus on that. I confess my iniquity, I am troubled by my sin.
Pero bago natin himayin ang aral na to, <clears throat> let's try to check our hearts. Paano nga ba tayo humihingi ng tawad sa kapwa? Paano tayo humihingi ng kapatawaran sa Panginoon? Do we make excuses dahil sa ating pagkakamali? Well, actually, by default, ganito tayo. Ito yung kinagisnan natin. Ito rin yung ginawa ni na Eva at Adan, nagsisihan. And lalo na as parents, nasabihan nga na humingi tayo ng apology sa ating mga anak pero merong paninisi sa dulo. Paano nga ba yon? Pasensya ka na anak, nasigawan kita kanina. Ikaw kasi ang tagal-tagal mong gumising. thirty minutes na kitang kinakatok araw-araw. Lagi na lang tayong ganito. Kapag ganito, yung pamamaraan mo ng paghingi ng tawad ay parang kasalanan pa nga ng bata at ikaw ay nakapanigaw. Ano nga ba ang itsura ng totoong paghingi ng tawad? Sabi sa Psalm thirty-eight eighteen, I confess my iniquity, I am troubled by my sin. Ginamit ni David ang word na I. He confessed. Pag-ako sa kasalanan, kinilala niya na ito ay kagagawan niya. Meron siyang accountability. Kinilala niya ang bigat ng kanyang pagkakasala. At ang unang hakbang patungo sa healing ay ang pag-amin. When we apologize, we accept the responsibility of our behavior, seeking to make amends with the person na na-offend tayo. And when we say sorry, halimbawa na nga lamang ay yung pagtataas ng boses sa ating anak, let us try to look inward. Let us stop rationalizing the behavior o tigilan na natin yung pagiging defensive. Yung ang tono ay, kaya ko lang nagawa ito dahil. When we blame others and find it difficult to admit that it is our own fault, hindi magka-come across ang apologies. Pero kung ganito ang magiging statement natin, pasensya na anak, maikli ang P C ko, madali akong magalit kahit sa maliliit na bagay. Dahil dito, nasasaktan kita and I feel bad because of that.
I'm sorry to disappoint you. Dapat mas inunawa kita na baka nga meron kang mahalagang ginawa kaya ka napuyat at hindi ka nagising ng maaga. Pero alalahanin mong mahal kita at susubukan kong baguhin ang magiging reaksyon ko every time na ikaw ay gigisingin sa umaga. You know, without apologies, mananatiling barrier itong offense. Mananatili ito sa puso ng tao na nagawa natin ng pagkakamali. When you say sorry, just for the sake of asking for forgiveness, hindi talaga ito papasok sa puso ng hinihingan mo ng tawad. So when we say sorry, be more specific. When we are specific, we communicate to the offended person that we truly understand how much we have hurt that someone. Specify. Sa book ni Gary Chapman na When Sorry Is Not Enough, na-describe niya ang guilt bilang kinompare sa limang galon ng container ng tubig na nakapasan sa iyong likod. Habang nakakagawa ng pagkakamali, naglalagay ng isang galon ng tubig. Tapos ito yung magiging konsensya na karga-karga mo sa iyong likuran. At sa tatlo o apat na pagkakamali, napupuno ang galon. And you are getting heavy. The burden is getting heavy. And it leaves us with a sense of guilt and shame. And the only way to empty the conscience is to apologize, whether to God or the person you offended. At oras na ito ay magawa, mararamdaman mo, you can look God in the face, you can look yourself in the mirror, and look at the other person in their eyes. Hindi dahil perfect ka, hindi dahil malinis ka, kundi handa kang akuin ang responsibility ng iyong pagkakamali. Pinakita rin dito ni David yung pagtanggap. Sinabi niyang troubled siya, ramdam niya sa katawan at emotion ang epekto ng kaniyang kasalanan. Ganon din naman tayo, di ba? Ang mga mali nating nagagawa doesn't make us feel good. May kirot. Pero ang importante ay ang gagawin mo pagkatapos nito. Ang pagharap.
What does your body say? Maging ang katawan knows how to say sorry. Alam niyo po ba yon? Ang posture ni David is not defensive. He does not justify himself, nor does he shift the blame. Instead, he bows low in humility. In-acknowledge niya yung kanyang kahinaan at yung kasalanan. At alam natin kapag ang isang tao ay very sincere in his apologies, that someone uses a soft voice, nakayuko, and looks you in the eyes. Panghuli, sa kabila ng bigat ng kasalanan, si David ay naglakas loob na humingi ng tulong sa Diyos. His dependence on God. Hindi niya kinayang mag-isa. At dito siya nakatagpo ng tunay na kapatawaran. Kaya coming from the passage, Psalm thirty-eight eighteen, I confess my iniquity, I am troubled by my sin. Hindi sapat na magsasorry tayo for the sake of saying sorry. Aminin ang pagkakamali, ano yung mga nakasakit sa palagay mo doon sa tao na mahal mo, maging sa Diyos. Tanggapin ang epekto nito sa iyong nasaktan kung hindi pa handa yung kausap mo. Respect that and pray for that day na he or she will find a room of forgiveness para sa iyo. At lumapit sa Diyos, lumapit din sa tao, sa na-offend mo, sa nagawan mo ng kasalanan, and um, look for ways kung paano mababago ang sarili. It's one thing to ask for forgiveness and another to change. Humingi ng tulong kung paano mababago ang ugali na makakatulong as you continue to rebuild a new life. Counseling would do, or you work hand in hand with your spouse o sa iyong pamilya. At ang tunay na paghingi ng tawad, di lang yan salita, kundi gawa. And it takes humility to be sorry for what you have done wrong. At ang katulad ni David na nagpakumbaba, nagbukas ng daan para sa tunay na restoration, is a good model to all of us. Siya na leader na, nagkakamali, at kahit na nasa mataas na siya na posisyon, ay marunong siyang magpakumbaba at aminin na siya ay mali.
Tayo po ay uh, manalangin. Marami pong salamat, aming Diyos, dahil hindi po kayo nagsasara ng pintuan sa panahon kami ay nagkakamali. Marami pong salamat dahil you have given us that safe space na lumapit sa inyo at magpakumbaba. Inaamin po namin ang aming mga pagkukulang laban sa iyo, laban sa aming kapwa. Humihingi po kami ng kapatawaran. And Lord, tulungan niyo po ang bawat isa sa amin na bigyan ng lakas ng loob na humingi ng tawad sa kasalanang dala-dala ng aming mga puso. Alisin mo po ang takot. Tulungan niyo po kami na ma-overcome namin ang pride at palitan ito ng pagpapakumbaba at ng nag-uumapaw na pag-ibig na mula po sa inyo. Tulungan niyo po kaming mamuhay na mayroong kapayapaan, may maayos na perspective, may dalisay na puso at uh, intensyon na magkaroon ng pagkakasundo sa aming kapwa. Salamat po sa inyong kapatawaran at sa pag-ibig na hindi po nagmamaliw. Ito po ang aming samo at panalangin sa inyo, aming Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Natural po sa atin ang nagkakamali at gawin din po nating natural, bagamat mahirap sa atin by default ano, na humingi ng kapatawaran. Kasi yan yung isa sa makapagbibigay ng kaayusan sa relasyon. Whether sa family, sa, sa opisina man yan, sa eskwelahan, sa trabaho, maging sa loob ng iyong tahanan. Psalm thirty-eight eighteen, I confess my iniquity, I am troubled by my sin. At ang pangako naman ng Diyos sa First John one nine ay pinakamalinaw na talata tungkol sa kapatawaran. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal upang tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y linisin sa lahat ng kalikuan. Yan po ang pangako ng Diyos. Ang kapatawaran kapag tapat nating inamin ang ating kasalanan, ang kanyang katapatan, ang kanyang kabanalan ay makakamtan natin. At hindi po nakabase ang kapatawaran sa kung gaano kabuti ang ating puso. Nakabase po ito sa katapatan at kabanalan ng ating Panginoon.
At hindi lamang po kapatawaran ang binibigay ng Diyos sa sino man na humihingi nito. Ang ating Diyos ay naglilinis rin ng ating puso. Sabi po sa Isaiah one eighteen, "Come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool." Ang kaniyang pangako ay kapatawaran. Siya ay tapat na magpatawad at maglinis. At kaya niya tayong baguhin at akayin patungo sa kaniyang kalooban. Marami pong salamat sa iyong pakikinig. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Hanggang sa susunod na episode ng programang ito.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.